Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Muling pinaalalahanan ng Social Security System o SSS ang lahat ng mga employer na bayaran ng kanilang mga obligasyon sa ahensya para sa kapakinabangan ng kanilang mga empleyado. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Alejandro Diaz, OIC South Luzon 2 Division, na nagsagawa ang kanilang tanggapan o ang SSS Batangas Branch ng Run After Contribution Evaders o RACE sa lungsod ng Batangas. Ayon kay Diaz, ang naturang programa ay bahagi ng information dissemination ng kanilang tanggapan at layong maipaalala sa lahat ng mga employer ang kanilang obligasyon sa SSS para sa kanilang mga empleyado. Kabilang sa mga binisita ang 10 business establishment na kinabibilangan ng driving academy, contractor, printing press, catering service, hydraulic service, tire supply, air conditioning service, aluminum supply, travel agency, pet and supply shop. Nauna rito ay nagsagawa ng courtesy call ang buong race team kay Batangas City Mayor Beverly Dimacuha upang ipaalam ang programa ng kanilang ahensya. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo CMN Batangas.